Alice Guo, na contempt na naman sa hearing ng congressman, kongreso. Palagi na lang po silang ganyan. Kapag hindi nakasagot ng mag-aayos ang resource person, kukulong nila. Dahil sa mga epal na congressman na to. Lalong-lalo na itong Paduano na to, no? Ito, yung mukhang, ano, mukhang hindi naman congressman eh. Mukhang, ano, mukhang mga ano lang sa kanto, yung manginginom ng gin. VP Sara, sinoplak na naman ng kongreso nung nakaraang umattend siya ng budget hearing ba yun o ano? Pero nilayasan niya rin. Kasi nga, epal to talagang mga congressman to, kaya wala silang nagawa. Ganyan katapang ang ating vice presidente. Mga bias media, ipakilala natin. Dahil talaga naman pong sasabihin nilang serbisyong totoo lang, pero sila naman palang hindi totoo. Okay, magandang magandang araw po sa atin lahat, sa inyo, lalong-lalo na shoutout dyan sa mga ka-OFW ko. Mabuhay po kayo at manatiling laging tapat sa ating trabaho. Lalong-lalo na dyan sa mga ka-OFW ko dyan na hanggang ngayon nandiyan pa sa Jeddah, Saudi Arabia. Kamusta kayo at mabuhay kayong lahat dyan. Ito pong muli, magbabalik ang inyong lingkod, PinoyPolitiko PH, Sir Jun Santiago, para sa ating tatalakayan nga ng katulad ng una kong sinabi. Pero bago po yan, gusto ko sanang makiusap na kung bago lang kayo sa aking channel, paki-like and share at subscribe lang po. Yun lamang po at masayang masaya na po ako at kung matutupad po yan. Sige po, umpisa na po natin. Sa mga araw-araw kasi na napapanood kong balita, wala nang katapusan tong hearing sa Kongreso, no? Yan nga, medyo napanood ko nung mga ilang bahagi ng hearing sa lalong-lalo na si dating Bamban Mayor Alice Guo o Guo Huaping, Guo Huaping daw. Eh, na-contempt na naman.
Kinontempt ni Congressman Paduano dahil sa pagsisinungaling o hindi nagsasabi ng maayos o sagot. Ganyan po sila eh. Kapag ikaw resource person, di ka nakasagot ng maayos, ganyan ang mangyayari sa'yo. Pero sa totoo lang, wala na akong kaano-ano rito sa hearing na to eh. Dapat tapusin na to. Wala namang din kasaysayan to eh. Halos hindi na nga pinanonood ng taong bayan to eh. Sila-sila na lang pinatatagal nila ang hearing na yan kasi nga mag-eleksyon na naman, pasikat, grandstanding. Ganon din sa Senado. Grandstanding lang ang nagiging ano dyan eh, ang inaano nila eh. Pinupuntirya, parang hindi mawala ang kanilang pangalan sa limelight, ika nga. Pero kung tutusin, ha, isipin nyo mga kababayan, mga kapipinoy Politiko PH. Yan si Alice Guo, hinuli sa Indonesia. Sino nakahuli? Indonesian police. Nung mahuli, sino sumundo? Di ba itong ano, dalawang opisyal na pasikat? Pasikat eh. Mga gumamit pa nga ng private jet plane eh. Ano, eroplano, private plane na pinahiram daw ng kaibigan. Hindi natin alam kung totoo yan. Tapos para maibalik lang siya, no, at pasikat na naman. Alam ko, sa tingin ko pasikat lang itong ginagawa ng gobyerno to eh, ng administrasyon na to. Kasi mainit eh, sikat ang ano pagdating kay Alice Guo eh. Ano eh, binabantayan ng mga kababayan natin eh. Kaya hindi natin malaman kung kailan matatapos to. Hindi pa nila, kaya si Alice Guo tinatamad na rin minsan magsalita eh. Puro "I invoke my right" na incrimination na lang sinasagot niya eh. Yung kasi nga nakasampa na raw sa korte ang mga kaso niya. Bakit pa siya sasagot nga naman dyan sa mga taong mga wala namang ginawa kundi parang ano lang sila eh, pinaglalaruan. Masabi lang nandyan sila, ma-televise sila, mabalita sila, pero wala rin.
Wala rin nangyayari. Hanggang dun lang. Tapos hindi na ang kahinatnan din yan kung anong magiging hatol ng ano, ng korte. Yun na lang po ang abangan natin, mas mabuti pa. Huwag nyo na panoorin yung ano, yung hearing sa Kongreso para matigil na po yung mga pasaway at mga walang kwentang congressman na yan. Okay, dito naman po tayo sa ating Vice Presidente, no? Nung umattend siya, napanood ko. Siyempre, mautak talaga itong ating Vice Presidente, Sara Duterte. Pinangungunahan niya na kagad ng mga congressman kaya hindi sila makaepal eh. Hindi sila makabenga rito. Kaya kita nyo, sinagot kagad sila. Sino-sino na lang resource person na kinakausap nila para lang humaba ang kanilang hearing. Sa bandang huli, nilayasan lang din sila ni Sara, ni Vice Presidente Sara Duterte. Kaya yun, nung umalis na, ayun, sinundan lahat ng mga media. Di sino sikat? Eh di siyempre si VP Sara. Kasi nga, mga walang kwenta naman kung babalikan mo pang hearing na ano, wala na. Yun lang naman ang inaano nila eh. Gusto nilang matanong, mausisa ng gusto, confidential ng confidential fund na naman lagi. Kung paano ginastos. Pinaliwanagan na nga, binigyan na nga ng sulat ang COA eh. Pero hindi pa rin. Talagang naghahanap lang sila ng maipupukol dito sa ating Vice Presidente para makagawa na naman sila ng impeachment trial daw. Uy, maghanap kayo dun sa gitna ng dagat na may kakaso nyo, mas mabuti pa. Para meron kayong maipanlaban. Ngayon naman, ito na naman ang anuhin natin. Ang pag-usapan natin itong media, no? Yung nagsasabing serbisyong totoo, walang kasinungalingan, serbisyong totoo. Tapos nag-promote sila sa bandang huli na silang nangungunang nag-advocate ng fake news. Iwasan ng fake news, bawal fake news, et cetera, et cetera, blah, blah, blah. Sila ang ano, no? Pasikat sila eh. Pero anong sabi ng isang attorney narinig ko? Dahil itong DOJ, isa rin itong nagpapakalat ng lagi ng fake news eh. Yung tagapagsalita nila dyan, nagsalita nagsalita ng mga kung ano ano, na hindi naman totoo, lalong-lalo na rin sa kaso ni Teves diyan sa Timor-Leste na hindi naman totoo yung kanilang binalita. Kaya ang sabi ng attorney, hindi ko na lang babanggitin. Sa 10 sinabi nila, 11 ang hindi totoo. 11 ang fake sa 10 sinabi nila, sa 10 binalita nila. At ito naman, kinagat naman kagad ng ano, bias media. Alam na nilang fake news ha, pero kinagat pa rin, binalita pa rin nila. Alam mo, itong ano na to, itong mga network media na to, pag ang balita pabor sa gobyerno, tandaan nyo yan. Ibabalita nila yan, pahabain pa nila yan, at nakangisi pang ngising buhaya pa yung mga tagapagsalita nila dyan, yung mga journalist nila dyan. Kilala nyo na yan eh. Pero pag ang may balita na hindi maganda para sa gobyerno, maiksi lang yung binabalita nila at nakasimangot ang mga pagmumukha. Gusto nila ibalita fake news din eh. Anong sasabihin yung serbisyong totoo? Eh halos lahat, ako, oo, yan ang pinanonood kong nagbabalita, yung ano na yan. Pero minsan meron silang mali talagang balita dyan sa una eh. Tapos sa bandang huli, pagpapaliwanag lang po, error lang po, uulitin nila uli, sasabihin nila uli. Eh kaso, nasabi na eh. The damage has been done. Nasabi na, narinig na ng ibang tao. Siyempre, una kagad paniniwalaan yun. Tapos sa bandang huli, sasabihin nyo ganun. Na pagpapatunay lang po o kanilang pagkakamali. Oh. Nakita nyo yung mga ginagawa ng mga network media, yung malalaking network media na yan. Sana ho, kung serbisyong totoo kayo, magserbisyo talaga kayo ng totoo. Hindi yung puro kayo, kayo rin na nangunguna ng fake news. Shout out nga pala sa mga paborito kong vlogger, DDS Vlogger. Sana tuloy-tuloy ang ating pakikipaglaban para sa mga taong ilalagay natin, ipuposisyon natin sa Senado. Kasi diyan muna tayo unang kukuha ng lakas. Kapag magagaling ang nailagay natin diyan, na hindi mga bias na senador o ano, Makakausad tayo, babanatan naman natin itong mga kongreso na 'to. Dapat mapalitan na rin itong mga congressman na 'to eh. Kaya yung mga nasasakupan ng mga congressman na 'to, siyempre distrito yan eh. Palitan na po nyo yung ano na yan. Yung mga lagi nasa hearing na yan, kilala nyo naman yan eh. Abante, Ace Barbers, Dan Fernandez, Quimbo. Dami. Yung mga epal dyan. Lalo na yung mga Kabayan Bloc na yan, Castro, Brosas at saka Manuel. Mga walang kwenta. Pera lang naman ang habol nila dyan eh. Palibasa kasi nasusupalpalan sila ng kanilang Panginoon. Kaya patuloy lang ang kanilang ginagawang kalokohan. Opo, puro kalokohan talaga lang ginagawa nila. Kitang-kita naman eh. Gusto lang nila, isa lang gusto nilang pabagsakin. Ang mga Duterte kailangan hindi na makaupo. Yun lamang po. Yun lamang. Lahat ng kanilang sa Quadcom hearing, lahat ang tungo gusto mapanagot ang dating Pangulo. Tapos niyan, sasama na yung mga anak, lalo-lalo na sa kay VP Sara, na napakasikat ngayon. Kaya medyo mag-ingat-ingat na ko kayong mga congressman. Once na nakaupo si VP Sara sa 2028, magtago na kayo sa tumbong ng nanay nyo. Dahil sigurado ko, magiging ipot na lang kayo ng manok. Yan lamang po ang aking sasabihin, mga mahal kong kababayan. Hanggang dito na lamang po. At maraming maraming salamat. Kung sakaling mapanood nyo ang aking video, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe, mag-like and share. Yan lamang po. Maraming salamat po.